Mga ka-property, nalilito po ba kayo sa market value, zonal value, or assessed value? Tara, pag-usapan po natin ito. Good morning, good learning, everyone. This is your Kuya Francis and I'm your Kuya Broker. Mga ka-property, let me discuss po kung ano po ang market value, zonal value, at assessed value in a simple way. Ang market value is the asking price of the seller. Usually, depende po ito sa bentahan ng property doon sa area. We may check the market value by checking po yung mga ibang binebentang property doon sa nearby area. Ang zonal value naman po is the value imposed by the BIR, while ang assessed value is the assessed value by the assessor's office ng isang munisipyo o ng isang city. Makikita nyo po ito sa tax declaration. Kaya mga ka-property, kahit magkakaiba po ang market value, zonal value at assessed value, kung tayo po ay magta-transfer ng title, ang expense for the capital gain tax and documentary stamp tax will depend whichever is higher. Kung ano po ang mas mataas dun sa tatlo. Kaya mga ka-property, pasuyo naman po, pakisulat naman po sa comment section below kung naintindihan po nila ang pagkakaiba ng market value, zonal value, at assessed value. Again, this is your Kuya Broker. God bless po sa ating lahat.